Pag-uugali ng mga Israelis. Dinuduraan. Madre, pagdaan na sa mga madre, dinuduraan. Ha?
البصير يسيكر.
Pagdaan nila doon sa may mga procession, yung nagpasan-pasaan ng krus, dinuduraan ng mga <laughs> Hudyo. Naku naman, buti hindi kinuha yung dura ng mga Hudyo at hinaplos sa mukha ng mga Kristiyano dahil banal yun eh. Yung mga salita ng mga Hudyo at yung dura ng mga Hudyo, banal yan eh. Kahit anong kabastusan, banal yan eh. Dahil chosen people sila. Sana kinuha yung dura tapos ginano. <laughs> Para matikman nila talaga ang ano, ang amoy ng mga Hudyo. Ang mga Hudyo nagsasabi kayo, impyerno kayo, dapat kayo patayin. Naku naman, ang lambot ng mga puso ng Kristiyano, talagang oh, mahal na mahal talaga nila mga Hudyo. Kahit anong gagawin ng mga Hudyo, talagang hahalik pa sila sa puwit ng mga Hudyo. Mga kahit dinuduraan sila, pinagsasalitaan ng masama, makita mo no kung ano talaga paano na brainwash ano, ang mga Kristiyano, paano sila na brainwash. Pero hindi naman lahat, may mga Kristiyano naman nga hindi ganon. Pero karamihan na brainwash talaga. 80 to 90% ganun sila. Basta Hudiyo na, kakampi talaga. Kahit anong gagawin, sampalin sila sa Hudiyo, duraan sila sa Hudiyo. Ganun pa rin, oh. Talagang believe sa Hudiyo. O, tingnan nyo, panoorin ninyo ito. Ha? Panoorin ninyo.
البصير يسيكر.
Two.
البصير يسيكر.
Two.